Sa iba pang ulat, umalma ang Employers Confederation of the Philippines o E C O P sa fifteen pesos na umento sa sahod ng mga minimum wage earners sa Metro Manila. Ayon sa E C O P, hindi kakayanin ng ilang employers ang dagdag sahod, lalo na ang mga negosyante na nalulugi sa kanilang negosyo. Sa kabilang dako, ipinagtanggol ng Department of Labor and Employment ang dagdag na fifteen pesos sa minimum wage. Ayon sa DOLE, isa sa mga pinagbatayan ang mga consultations kasama ang direktor ng DOLE N C R, NEDA representatives at mga kinatawan ng mga employers at mga manggagawa. Mula sa four hundred sixty-six pesos na minimum wage kada araw, tataas ito sa four hundred eighty-one pesos. Ayon sa Malacanang, ginagawa ng gobyerno ang lahat para magtaguyod ng mga trabaho na magbibigay ng mataas na sahod sa mga empleyado.
At ang tinutukoy lang naman dito ay yung minimum standards, no? Yung, uh, yung pinakamababang pasahod. Ang nais nating maging outlook ay yung mag-develop tayo ng mas marami pang job opportunities that are highly remunerative. No? Yung pong nagso-showcase sa talent and skills ng mga Pilipino at yung hindi lamang nandun sa minimum wage uh, level. Kaya nga po, nandyan na yung mga business process outsourcing, nandyan din po yung pag-akit natin ng mga manufacturing industries na may higher value added. At dahil po dyan, may pagkakataon ng mga kumpanyang ito na mag-offer ng mas mataas na salary scale na lagpas po doon sa minimum wage.